So, good evening mga kulikot. Ngayon maggagawin na naman tayo sa version 3 natin yung Aerox. Ano? So, ibabahagi ko lang yung pagkalas nito sa side niya. Itong side fairings. Ano? Yan. Para maka-access tayo dito sa kanyang ignition coil. Yan, nandito yung ignition coil niya kasi. So, kailangan pagbukas dito. Yan. So, kailangan, kukunti na kasi tornilyo nito. Meron naman siya mga clip-clip tsaka ano. So, para malaman nyo kung saan yung mga clip-clip niya. Para makita nyo lang. So, share ko lang paano. So, una kailangan nyo ng Phillips screw. Tape. Tsaka itong allen. No? So, nangyari, kailangan natin ibuksan ito. Itong sa gas tank niya. Sa itong ilaw. Ay, upuan, no? Kailangan niya ng seat. Sa gas, sa fuel tank muna tayo. Yan. Bubuksan. Yan. So, itong kailangan tanggalin itong dalawang tornilyo na to. So, tatanggalin natin. Tatanggalin natin itong dalawa. So, ginabi na tayo mga kuliko. Sharing lang sa mga mayroong version 3 dyan na hindi pa alam buksan. Yan. So, sa fuel tank. Goods na. So, ito po tatanggalin natin dito sa seat naman. Sarado muna ito. Ito, kailangan natin tanggalin to. So, yan. Tapos, dito sa ilalim. Ay, dito sa side. Yan, dito under yung Allen key. Yan. Tapos, itong dalawa sa ilalim. Ito, mga clip lang to. So, ikot nyo lang ngayon. Kapakamay lang. Yun. Tanggal na. So, yun lang. Yung mga tatanggalin na tornilyo, ano. So, meron pa tayong added tools para makalas. So, sandali lang. So, ito na. Kailangan natin to yung plastic na pinagtabasan lang na galon, ano. Ayan. So, pang ano na sa mga clip. So, first, nga, tatanggalan natin mga tornilyo. Dito lang muna tayo. Ayan. So, pahila lang. Meron siyang isang clip dito sa ilalim. Ayan. So, tatanggalin lang yon. Hilahin lang pataas. Yun. Yun. Sa taas dito na papasok to, no? Mga kulikot. So, dito sa side. Yan. Babo may ako nante.
So, tiyaga-tiyaga lang, huwag biglain masyado. Yun. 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 O, yun. Dire-diretso lang, no? Kailangan lang nito. So, may mga ano lang dito.
Gamitan niya.
Oo. Tapos, meron siya dalawang clip dito sa ilalim naman. So, bubunutin lang. Yun. Yun. Tapos dito sa ilalim. Meron siyang dalawang parang clip. Ayun. So, ayan, kulikot.
Kailangan niya, so, napakakalagan na.
So, pero lang na dito, ito yung mga tinanggal na sa mga sa gas tank. Tapos ito yung mga clip niya. So, kailangan na ito. Yung sikwat. Ayan, ito yung mga sa rubber niya. Ito yung hugutin. Ito. Ayan, kita nyo na. Ganun lang pagtanggal sa mga clip, no? So, ayun, magkaka-access na tayo dito sa kanyang ignition coil. Ito yung kanyang ignition coil papunta doon. So, kaya natin kinalas, naglagay ako ng ano. Yan. Ferrite. Ferrite ba to? Yan, naglagay ako ng dalawang ferrite. Ayan. Tinanggal ko. Ayan. So, yung pagbalik mga kulikot, ganun lang din. Mas madali yung pagbalik. Ayan. So, ilalagay muna natin mga tornilyo. Ayan. Nabuksan ko na kasi kanina. Pinag-aralan ko muna kung paano tanggalin. Na may share sa inyo, hindi na mahirapan mga pag nagtatanggal kayo. Ayan. Kaya wala na itong tornilyo na to. Ayan, babalik lang lahat mga kulikot. So, ganun yung tamang pag ano, side fairings ng Aerox version 3 natin, ano. So, lagay lang ulit. Tapos na yung ginagawa nyo. Pero pag gusto nyo maka-access talaga doon sa sikwaku niya, yung spark plug cap, kailangan pa tanggalin ito. Itong side na tapakan. Ayan, kailangan pa tanggalin. So, hindi naman natin tinanggal kasi maglagay lang nga tayo ng ferrite ba to? Ferrite nga. Ayan. Papalakas ng kuryente, papaganda ng flow. Ayan. Ayan, lalagay lang natin ulit. Ayan, access mo. Step nut muna. Ayan, tapos tutulak lang. Ayan, itong dalawang to. Kailangan sa ilalim. Ayan. So, babalik na lang yung mga clip dito. Yung mga saan natin ginamit itong pinagtirsasong galon. Ano? So, cut lang yun. Pindutin lang sa ilalim. Yun. Pasok. Yun. Yun. Nasa ilalim. Yung clip. Papasok lang yun. Yun. Alright. So, ilalagay lang lahat ng tornilyo. Na nakakulik sa dito. Yan. Tapos dito sa fuel tank. Dalawa. Tapos dito sa ilalim. Basta ibalik nyo lang lahat.
Basta ibalik lang lahat mga kulikot, ano. <coughs> So sana mga kulikot nakatulong yung video natin na pagtanggal ng side fairings ng Aerox version 3. So sa susunod na may gagawin pa tayo, i-share ko ulit. So salamat sa panonood.